Pinamamadali na ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang pagbuo ng Ocean Environment Task Force sa ilalim ng ahensya na layong tutukan ang pagpapalawig ng ocean conservation sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Minamadali na ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang pagtatatag ng Ocean Environment Bureau. Sa ilalim nito, bubuuin ng D E N R ang Ocean Environment Task Force o O E T F na target sa huling bahagi ng taong twenty twenty-five. Ayon kay Environment Undersecretary at O E T F Vice Chairperson Augusto de la Peña, layo ng hakbang na ito na magkaroon ng organizational transformation sa kanilang ahensya para sa mas epektibong ocean conservation. Aniya, ang O E T F ang mangangasiwa sa pagsasaayos ng ocean governance na aayon sa pambansang polisiya at base sa siyentipikong pag-aaral. Oras na maging fully operational, ito ay inaasahang maging isang opisyal na bureau sa ilalim ng D E N R. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.